Nagluluto kami ng ulam, kaso may bigla kaming nakitang ahas.
May bisita kami, may bisita.
Oh, bisita yan oh. Mamaya. Kaya oh, sarap ng kain niya te oh. Oh, ganyan niya kamahal yung kalabaw na bago ngayon. Di kagaya ng dati na ano, di nahawakan. Eh ngayon, mahal na mahal Bayaw Joven na yan.
Sasakanan.
Quality. Di natakbo. Oh.
<laughs>
Oh. Eh yung isa di mo nga malapitan. <laughs> Ayan te, nahawakan ni Bayaw Joven. Ganun yung kabait yung nabili ngayon.
Ah, yan te, nakasakay na si Bayaw. Oh. Oh, may patoki na yan.
Patuti yan ha.
Oh. Oh. Ah, sige. Oh, dandahan lang.
Bayaw Joven. Gakat ng go.
Oh, yan oh, Teo.
Hey! Pinitawan ko yan ha. Pinitawan ko yan. <laughs> Oh, yan yung ila ng kalabaw kanina te.
Year two thousand twenty-five, Margie Farm. So we decided mag-business ng farm. Ay traveling Isabela para mag-start ng farm para sa pamilya. Umulan man umaraw, bumagyo man, tuloy pa rin ang takbo ng buhay. Hi, this is Marvin, Emo, Joven, and me, Makoy. This is Margie Farm.
Kaya te oh, sarap ng kain niya te oh. Oh. Oh, sarap ng kain niya te. Hmm. Matakaw. Mamaya doon namin lagay sa taas yan doon banda. Hmm. Takaw yung kalabaw te. Mas maganda pa to kaysa doon sa unang nabili. Mabait pa. Nandito na kayo sa kubo te. Hmm. Hmm, saging. Luto na. Ayan. Nagluluto kami ng ulam. Kaso may bigla kaming nakitang ahas.
May bisita kami, may bisita.
Oh, bisita yan oh. Mamaya bayaw, mamaya. Oh, yan, yan. Hmm. Tuklawin niya bayaw.
Hello. Hello.
Oh, yan oh. Oh.
Gagalit to.
Oh. Oh, yan oh. Tangina, nasira yung <laughs> ano natin bayaw. Oh, mamaya, dakmain mo na. Hmm. <laughs> Bayaw, eh ano na?
Oh. Nakalpas naman yata. Hindi ah. Hindi.
Asan yung ulo?
Ayun o. Eh, naano mo ah.
<laughs>
Ma ay, wait lang, uh, ipitin natin ba? Takmain ko sana, baka kagating kasi ako eh. Kuha ka ng paipit, ah, ganyan natin. Ah, ganyan ba? Akin na.
Ay, pag-ipit? Ay, ganyan.
Eh, hindi, kuha, kunin mo yung isa tapos ipitin mo sa ganyan din.
Baka mo.
Ah.
<laughs>
Ay, wala na bayaw. Bilisan mo.
Wala na ba?
Bilisan mo ah, kuha ka na ng ano.
Bakit kasi nagmamadali ah? Eh, ahas lang eh. Nagmamadali ka naman. Dapat nga hindi natin pinapatay mga ganyan eh.
Eh, ba't, eh, eh, baba lang naman natin eh.
Kasi yun ay sa...
Eh, wala na, nakalpas na bayaw.
Ayaw nga yung buntot oh.
Wala na.
<laughs>
Oh, saan naman? Oh.
Oh!
Oh, hawakan mo kasi ito.
Oh!
Hawak mo to.
Oh! Oh, babes! <laughs>
<laughs> Oh, ganyan niya kamahal yung kalabaw na bago ngayon. Di kagaya ng dati na ano, di nahawakan.
Yeah.
Eh ngayon, mahal na mahal bayaw Joven na yan.
Parito ka, ha? Sumama ka sa akin.
Diyan o, diyan o bayaw. Doon mo tali oh.
Matinik din, ah.
Oo, kainin niya yan. Hmm.
Dito ka, kaibigan. Dito ka. Angelica, parito!
<laughs> Ayaw pala no, babae pala yan no.
Babae yun, eh. Oh, dyan lang. Ito si Angelica. Angelica! Parito kay Papa. <laughs>
Hmm.
Maka lang, ah. Oh, himas mo na, himas mo na leg. Oh, di ba? Oh. Himas. Palagi bumait. Laging bumait. Tara na, ayan. Sasakanan.
Quality. Hindi natakbo. Oh.
<laughs>
Oh. Eh, yung isa hindi mo nga malapitan. <laughs>
Sakay na uli siya. Hey. Yot. <laughs> Nadulas pa. Ayan tayo. Bilis maglakad ng kalabaw. Ay, dapat pala laki ng pahiga.
Pare ko sabi nung kalabaw, hindi ko naman to amo ah. Ba't ito'y nakasakay sa akin? <laughs> Ah, mabait siya ah. Ah, akyat! Ahon ah! Ah. Ay, tamad maglakad.
You got to know when to hold 'em, know when to fold 'em, know when to walk away, and know when to run. You never.